Yan, dinalaw ako ni Tatay Ski, tatay ni Idol Dapper. Nagulat ako, nabigla ako.
Ayan si Ka Onesa, suportahan natin ang channel ni Ka Onesa. Nag-ikot lang ko, nag-exercise ko kanina pa kong madaling araw, mga 6 o'clock madaling araw. So, suportahan natin ang channel ni Ka Onesa.
<laughs> Thank you, Tatay Ski.
Naghingi ko ng lagayan ng langis para dito may sa harap nila may mga shop pero wala na sila, naubusan sila ng langis. So maghanap na lang ako ng langis. Ikot-ikot lang ko bago ko makabili na ko, bago ko mo sakay ng tricycle.
Yan.
Ikot lang. Okay. Thank you. Suportahan natin si Ka Onesa.
Gala-gala lang si Tatay Ski, paikot-ikot siya, inaubusan ng gasolina, inaligaw din eh.
<laughs>
Nagulat ako.
<laughs> Thank you, thank you. Thank you, mga Ka Onesa. Suportahan natin si Ka Onesa sa channel niya. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang sa pag-vlog.
Thank you po, Tatay Ski.
Ako, tuloy-tuloy po kong pag-ikot.
<laughs> thank you.
Thank you,
Tatay Ski, dire-diretso din. Support sa ano, sa channel ni Tatay Ski.
Yeah, At least nalaman ko yung kuan ni ako Akala ko transfer sila dito.
Salon.
Tagal na sila dito. Ano ba yun? Kaibigan, no?
Kaibigan, Bisaya din yun. Taga Davao.
Ah, taga Davao?
Oo.
Son, pagbalik ako dito.
Okay.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, Tatay Ski. Love you.
<laughs> Ingat.
Ingat ka, Tatay Ski. Bye-bye. Hello, yan, mga besi.
Hindi pa tapos yan.
Dito ako ngayon sa bubong at ako ngayon ay nagtatrabaho, construction. O, say, beautician na, construction pa. Samahan niyo ako, mga beshi. Kasi puro tuluan na kasi ang bahay. Wala na kasi matulugan. Tulo ng lahat, mga beshi. Kaya, yun, umorder ako ng yero para pag kahit umulan, pwede ka na makatulog. Hindi ka na maiilang. Ay, Kiki. Ha?
Naring ano?
Alin? Ay nga, wasak-wasak na rin pala, no? Sige, tanggalin mo na, Beshi. Wasak-wasak na rin pala naman. Iba-vlog natin para meron tayong baka sakaling may manood din mayroong maawa. Yan, ito po. Yan, dito po ako nakatira, mga beshi. Ay po. Ito po yung nabili ko, house and lot.
<laughs> Kaya nga lamang, eh, si katagalan na ho ng bahay, matagal na hong walang nakatira, eh, na ano na ho, nasira na po ang mga bubong. So ngayon mga besi, nire-retoke ko po. Yan, binili po ako ng yero. At ito po mga kaibigan ko, sila po ang nag-sponsor para tulungan ako sa bahay na ari. At mababait po itong mga batang ito, mga kapitbahay ko. Yan. Nakita po ninyo mga kaonesa. O yan, ayan po. Binili ko po ito. Right house and lot. Eh, siyempre, matagal na pong walang nakatira, nabulok na po. Ngayon po, pinaayos ko ng kaunti para po matirahan, matulugan. Yan, bimili. Ayun po, nabili po akong yero. Kulang pa ho yata ang yero at bibili pa uli kami, mga kaonesa. Yan, ang daming basura po sa bubong, mga kaonesa. Grabe, oh. Kaya pala ang daming mga nagliliparang mga ano, kung ano-ano, mga kaonesa. Yan, mga kaonesa, ang kapal ng basura din eh. Ini sa bubong ng aking nabili. Charot. <laughs> Yan. Oh, nililinis na po. Oh, pagkakapal ng basura pala dyan. Oh, grabe. Kaya pala ang daming nalipad naman kung ano-ano mga kulisap, mga ipis, mga langgam. O, di binahay na rin sa ng daga, ano. No. Ay, bituka. Marang Belma, ayun, bituka. Ayan, pang ano, pang apoy. Ilan kayo nakatira dyan? Ah, tatlong pamilya ka dyan. Minsan kasaya dyan eh, nadidinig kinakakantahan. Dito, nadidinig, video okay, video okay. Birthday yata yon, mga nakaraan. Ano ba yun? Mga bote bakal din yan. Mga bote bakal din yan. Ba, baby, meron ka palang racket eh. Meron ka pagpipirahan. Yan. Ito po ang likod ng bahay ng aking nabili. Yan po, ito po ang likod. Right lang naman po itong nabili ko mga kaonesa. Kaparaso lang po ito. No, pinaayos ko po. Yan. Yan, sobrang ano, daming basura mga kaonesa. No.
Hindi yan nakapako, yung mga yero dyan sa ilalim. Nakaano lang siya.
Kaya para may pangsuporta sa ilalim.
Oo. Tama.
Kasi kung yan ay babakbakin mo, dapat ano, maaga pa.
Oo.
Para kahit bago. Bagay, trapal. May trapal pala sa amin. Bigyan mo ng trapal doon para kahit umulan, papasok ang tubig dyan sa yero kasi papasok din dito pagka ano.
May trapal pa daan. Pwede yan.
O, papasok trapal lang, pang taklob sa sa ganyan kasi yero, sa ganyan.
Oo. Pansaklob, oo. Para hindi oo.
Takloban mo na sa ganyan.
Papasok ang tubig doon eh, ano. Aagos din eh.
Ano, balo, putang ina mo. Ano, mga sa ilalim matulugin. Ha?
Bulok na mga yero niya sa ilalim, Bessie. Naglalaglagan na. Pag nakain nga ako eh.
Ha?
Nabaksak sa plato ko, sa pinagkainan ko.
Wala na, sa hindi naman. Yan.
Yan na, yung ilalim na lang niya, lalagyan ko na lamang ng ano, yung tawag doon.
Kahit ano, mga kumot, pang salula.
O yun, doon sa ilalim, ano.
Hindi na matutulo yan eh.
Oo.
Meron ng bagong yero.
Oo. Ang malakas ang tulo dyan sa may bintana nila.
Ha?
Tsaka dyan sa gitna dyan, sa may aking tinutulugan. Doon sa tinutulugan ko, oo, dyan sa tinutulugan ko.
Tapos na yun dyan.
Tsaka sa gilid na rin, yan, may natulo dyan sa gilid yan, yung yero din diyan. Oh, lakas ka na tulo dyan. Oh.
Hindi nga, hindi natutulo na.
Panay ang ano ko eh, panay ang saling ko ng mga balde-balding tubig eh.
Hindi na nagawa ng dadaan ng tubig. Tsaka gawa nito, wala na din natulo na. Sobrang dumi na.
Oo nga.
Hindi na makaagos ng tubig dyan eh.
Oo, siguro nga na. Hindi na makaagaw.
Harang ng ano, palusan.
Oo.
Nalagyan na po ng yero po ang bubong. Dito pong akin pong nabiling right na kaparaso. Kaparaso lang naman po to. Tama-tama lang po talaga sa aking mga kaonesa. Ito, nabili ko po ito ng halagang 30K, 30,000. 30,000 po ang bili ko po din. Yan po, kaparasong right lang naman po ito. Yan po, pinare-repair ko lang po ng kaunti mga kaonesa. Yan. Pinalitan po namin ng bubong. At ang mga bubong po ay hindi na po pwede talaga. Talagang rupok na rupok na sa katagalan na panahon, walang nakatira. Ayun na po, ibinenta po sa akin ng aking kumare. Para po daw ako may sariling tirahan at sariling tulugan. Yan. Thank you, thank you po sa aking kumare at ng magandang loob at napakababait po nila sa akin. Yan. Aring isang aring mabigat are. Ari totoy, ari mabigat ah. So yan mga kaonesa, napalaman ko na ang number 1 na pang-reband. So ngayon, ilalagay natin ngayon ang number Brazilian. Yan, reband Brazilian mga kaonesa. Oo, yan. Ibababad din siya. Katapos ng pagkababad, patutuyuin sa blower at sisimulan na siyang i-franchise. Yan, gaya ng trabaho ng reband Brazilian, mga beshi. Yan, watch, watch, watch kayo para kayo matuto. Tutorial, reband Brazilian. Alright. Yes. Shout out sa mga viewers, sa mga nanonood. Diyan, magpa-home service na kayo o kaya magpunta kayo ng Pilipinas para kayo magpa-ayos ng inyong mga hair. Kung sira ang inyong mga hair, punta kayo dito sa amin at amin yang i-refer. Diyan kami magagaling, mga beshi. Yan. Shout out kay Man Jane White. Yan, Man Jane White, mega mega shout out. Man Jonah, mega shout out. And Josefina Adani, mega shout out. Oh, yan. Shout out din yan kay Sir Guido, Kuya Guido, mega shout out. Mr. Don Ramon Flores, mega shout out. Thank you, thank you sa mga support niyo sa aking munting channel. Ayan. Shout out dyan sa mga OFW dyan sa ibang bansa. Walang sawang sumusuporta sa aking mga channel, sa Bukana Vlogger. Ayan. Shout out and sa inyong lahat, mga beshi. Ang dami nanonood. Sabi ng iba, ha? Ay naman ipinapaikot-ikot na, ay pa rin ang kanila pinanonood, subaybay pa rin naman nila. <laughs> Sabi ng matatanda, ikot-ikot na lang ikayo.
Matagal na naman kasi palabas.
Oo. Ayan pa rin naman ang kanila pinanonood. <laughs>
Uy, maganda talaga yung isa ito. Yung Koreano.
Oo, sayang eh. Nasubaybay natin, ano ba yung kasaysayan eh.
Yung Korean yung palabas. Yung Koreano Korean drama o mga
Natutulog na nga ako eh. Natutulog na ako, lagi ko naalaala yung palabas na yun. Yung nasa Magno.
Anong pamagat mo?
Tinanggal. Tinanggal sa channel, nasa channel 3 pagkatapos ng Showtime. Wala.
Channel
Nasa YouTube yun eh. Nakalimutan ko kasi yung ano eh, pamagat. Doon ko sana hahanapin.
Thank you.
Pwede na bago yung
Ang galing ano. Ang kaya. Maganda talaga mga Koreano. Gumawa ng mga eksena. Hindi mga gaya-gayang pelikula. Ang husay talaga nilang ano, idea. Magaling sila mag-content.
Kailangan may overnight ng movie lover dyan. Kasi pag may umulan, doon siya lumalabas. Kaya yung mga dark color, halata na, hindi talaga siya ano. Kasi
Parang
malabas ang kulay.
parang nagiging highlights yung itim.
Oo, parang kulay.
Kaya ano ko lang din naman ako. Basta pag gumamit ako ng
Basta
huwag kang magkulay ng dark.
oo. Parang lighter. Sabi ko, pag ito palagi yung gamitin ko yung
Conditioner.
hindi yung conditioner. Kasi baka maglobo ka sa parang ako masyado ng maputi, di ba? Kaya nagiging sa siya. Ito wala akong maganda bang conditioner nito?
Ang gamit ko ano yung Vidal Sassoon.
Ay, maganda din yun.
Kasi yun yung meron.
Meron din sila doon? Ay,
Medyo mahal nga lang. Pero sulit
iba yung ano, yung maganda rin yung isa. Yung
SMNC.
SMD.
Yan, dinalaw ako ni Tatay Ski, tatay ni Idol Jumper. Nagulat ako, nabigla ako.
Thank you. Ayan si Ka Onesa, suportahan natin ang channel ni Ka Onesa. Nag-ikot lang ko, nag-exercise ko kanina pa ko madaling araw, mga 6 o'clock madaling araw. So, suportahan natin ang channel ni Ka Onesa.
<laughs> Ay, thank you, Tatay Ski.
Thank you. Naghingi ko ng lagayan ng langis para dito may sa harap nila may mga shop pero wala na sila, naubusan sila ng langis. So maghanap lang ako ng langis. Ikot-ikot lang ko bago ko makabili na ko, bago ko mo sakay ng tricycle. <laughs> Ikot lang, walking.
Yan.
Thank you.
Yan.
Suportahan natin si Ka Onesa.
Gala-gala lang si Tatay Ski.
<laughs> Ayan.
Paikot-ikot siya. Naubusan ng gasolina. Naligaw din. Hindi, nagulat ako.
Thank you, thank you. Thank you, mga Ka Onesa. Suportahan natin si Ka Onesa sa channel niya. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang sa pag-vlog.
<laughs> Thank you po, Tatay Ski.
<laughs> Ako, tuloy-tuloy po kong pag-ikot. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you. Tatay Ski, dire-diretso din. Support din sa ano, sa channel ni Tatay Ski.
Yeah, at least nalaman ko yung kuan ni ako nisa.
Salon
Akala ko transfer sila dito. Tagal na sila dito. Ano ba 'yon?
sa talon.
Kaibigan, no?
Kaibigan Bisaya din yon, taga Davao.
Taga Davao.
Oo.
Son, magbalik ako dito.
Okay.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, Tatay Ski. Love you.
Thank you. <laughs> Ingat.
Ingat ka, Tatay Ski.
Ingat.
Bye-bye. <laughs>